Find hope and strength. Isaiah chapter 40 verse 31. But those who wait on the Lord shall renew their strength, they shall mount up with wings like eagles, they shall run and not be weary, they shall walk and not faint.
Isaias Kabanata 40, Talata 31. Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y paiilanglang na may mga pakpak na parang mga agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manghihina.
When life feels heavy and the road seems endless, God calls us to find renewed strength in Him.
Ang kanyang mga pangako ay hindi malalayong salita kundi buhay na katotohanan na nagdadala sa atin sa bawat pagsubok.
In moments of weariness, our effort can only take us so far.
Kapag nagtitiwala tayo sa Diyos, pinapanibago niya ang ating espiritu sa kanyang lakas.
Hope in God is not wishful thinking, it's the confident assurance that He is working, even when we cannot see the outcome.
Ang pag-asang ito ay nagpapalakas sa ating mga kaluluwa at nagbibigay daan sa atin na malampasan ang pagkabalisa.
The waiting seasons test our faith, but they also build our spiritual muscles.
Bawat pagkaantala ay nagiging pagkakataon upang palalimin ang ating tiwala at linisin ang ating pagkatao.
God's strength is not limited by our circumstances.
Kapag sumandal tayo sa kanyang biyaya, binibigyan niya tayo ng pagtitiyaga upang lumipad sa itaas ng mga pagsubok sa halip na malubog sa kanila.
Our hearts find peace when we remember that God never forgets His promises.
Bawat salitang kanyang sinabi sa ating buhay ay matutupad sa kanyang perpektong panahon.
Faith grows strongest in adversity, where God proves Himself faithful again and again.
Ang kanyang presensya ay nagpapabago sa ating mga paghihirap tungo sa mga patotoo ng biyaya.
Today, choose hope, strength, and perseverance in Him.
Magpahinga sa kanyang mga pangako at bumangon na nagbagong lakas sa kapangyarihan ng kanyang pag-ibig. Salamat sa panonood. Kung na-bless ka sa video na ito, mangyaring huwag kalimutang mag-like at magkomento. Huwag mag-atubiling i-share sa iba na nangangailangan ng biyaya ng Diyos ngayon. Mangyaring mag-subscribe at i-click ang bell icon para ma-notify at manood ng iba pang mga inspirational na video tulad nito.